Ka na katagal na stand-up comedian?
Um, seven years na po.
Seven years na. Saan-saan ka nagpo-perform?
Bali, sa Santa Rosa, Laguna lang din, ma'am.
Comedy bar talaga o?
Comedy bar. Meron po nga ba, beer, uh, videoke bar lang po. Meron naman pong comedy bar din po talaga.
Mm-mm. Sabihin mo yung pangalan ng comedy bar para mapuntahan ka nila doon.
Sarado na po.
Ah, Sarado Comedy Bar?
Siya.
Ano?
Sarado.
Ah, sarado na yung comedy bar.
Di na sarado. Sarado na. Ah, wala.
Kala ko ang pangalan ng comedy bar ay Sarado na po.
Ah,
Sarado
Hindi,
iba-iba.
na po comedy bar.
sarado na siya.
Parang hindi siya pumapwesto sa isa, iba-iba.
Opo, iba-iba po.
Oo, rumaraket siya.
Saan banda sa Laguna? Santa Rosa? Saan dyan?
Santa Rosa, Biñan, Cabuyao po.
Mm, okay. Seven years ka ng stand-up comedian. Pero bilang breadwinner, ilang taon ka nang nagtataguyod ng pamilya mo?
Yes po. Bali, nag-start po yun doon noong two thousand seventeen din po.
Sige, ako na lang magko-compute ha. twenty seventeen,
Bali, <laughs> seven
eighteen.
twenty twenty-five, seven
years.
nineteen, twenty, twenty-one.
years na din. Magmula nung naging stand-up comedian ka, yun din yung panahon na nagsimula ka maging breadwinner.
Oo.
Yes po.
Oh.
Ah.
Bakit sa'yo napunta ang uh, obligasyon na yun?
Um, yung pinaka-story po kasi is yung mother ko po is nasa, nasa Bahrain. Then, um, tawag ito, nagkaroon kami na, nakapag, nakapag uh, Bahrain din naman po ako. Kaso nagkaroon po kami ng problema. Then, umuwi po ako ng Pinas. Then, simula po noon, umuwi po ako ng Pinas nang hindi po alam ng nanay ko. Kasi, ano, ang dami kong pinagdaanan doon.
Ano mga pinagdaanan mo doon?
Nagpalobo. <laughs>
Ganun.
May, may
Nagpalobo siguro. Ah.
Ba't sa kanya ang lakas?
pahangin lang ko.
Sa akin maliit lang.
Hindi kasi nakaganon.
Ang dami po. Um, tawag ito, umuwi ako ng Pinas kasi ang dami ng naging problema namin doon. Then, pag-uwi ko po ng Pinas, yun na, parang, syempre na nung balik na ako. Then,
Pero sino muna ang breadwinner ba? Originally, bago ka, sino ang breadwinner ng pamilya mo?
Magbarain.
yung lola at lolo ko po, yun talaga po talaga nagpalaki sa amin.
Lolo't lola mo.
At saka,
Bakit hindi ang nanay at tatay mo?
ah, bata pa lang po kami, mag- magkahiwalay na po sila. Talagang lumaki po kami sa poder po ng papa ko sa lolo at lola ko po.
Oo, naghiwalay sila. Pero nung naghiwalay sila, hindi nila kayo tinustusan, yung nanay at tatay mo?
Yung, yung father ko po, na nagagampanan niya po yung tagito, yung pagiging tatay niya sa amin. Then, yung nanay ko po, from the day na naghiwalay po sila, wala na po kami naging contact sa kanya.
Mm-mm.
Then, nung nag-third year high school lang po ako, doon lang po siya ulit nagparamdam sa amin. Then, yun, parang sa ano, bumawi po siya, ka, pinag-aral niya po ako ng college, pinag, uh, pinag-ano niya po ako, pinag-abroad niya po ako. Then, hanggang sa, wala na, tagito, nagkaroon kami, doon nga po, doon di babagsak sa problema namin doon sa, sa bansang yun. Tap,
Nagka-problema kayo sa Bahrain, kaya naghiwalay kayo ng nanay mo, umuwi ka ng Pilipinas.
opo, umuwi po ako ng Pilipinas. Then, yun na, hanggang sa, nawala na kami ng contact nung nanay ko. Kasi nga po, talagang sobrang matindi yung naging issue naming dalawa.
Okay. So yung dating breadwinners ninyo, yung nagpo-provide sa inyo, lolo't lola mo, lolo't lola, lolo't lola mo, syempre tumanda na. Hindi na sila nakakapagtrabaho.
Yes po.
Kaya ikaw nang umako.
Yes po. Yes po.
Tama? Ilan ba kayong magkakapatid?
Bali, tatlo po kami magkakapatid.
Panganay ka?
Pangalawa po.
Yung kuya ko po, yun po yung uh, may sakit po na hypokalemia. Then, ako, tapos yung bunso ko po.
Mm, dahil may karamdaman din yung kuya mo, kaya ikaw talaga.
Opo.
Kailangan isa sa inyo tum- tumindig eh.
Yes po.
'Di ba? Hindi pwedeng lahat sa pamilya aasa. Kailangan merong isa talagang, oh sige, ako na to.
Correct. Pero yung tatay mo, ka, di ba nagtus, nagtutusto sila dati sa inyo? Ano nangyari?
Opo. Patay na po yung tatay ko. Year two thousand,
Oo, hindi, hindi ko kasalanan yun.
Ano ano yung tatay? Patay na yung tatay mo?
patay na po.
Baka naman nung ano pa yun.
Hindi ako, hindi ako yun. Wala akong kinalaman.
Sorry, sorry.
Kakikilala ko lang sa kanila eh.
Malay ko ba kung ikaw, guman- kala ko ganun mo sasagot niyo. Patay. Baka naman nung ano pa yun.
Hindi. Katatanong lang
Parang
Kala ko nga
eh.
nakaanggulo.
Ko lang.
kakilala mo yung tatay eh.
<laughs>
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Pero ba't ikaw, nag nakopya mo? Nakopya mo yung acting niya?
<laughs> Oo, ako nagagaya ko siya, pero siya hindi niya magaya.
Hindi ko makaya ginawa.
<laughs> Wala na yung tatay mo. Kaya siya talaga. Oh, kasi, kasi yung simula yung tatay niya, okay naman eh.
Yeah, siya talaga sumalo.
Nagtatrabaho naman eh.
Opo,
Pero dahil nawala. Nung nawala yung tatay mo, tapos yung nagkagalit kayo ng nanay mo, yun ba yung hudyat kung ba't yung nanay mo dumedma na rin? Kasi pwede naman kayong magkagalit.
Oo.
May, hindi kayo magkaunawaan ng nanay mo.
Oo.
Pero nagpo-provide pa rin siya sa family.
Makapatid mo.
Lalo't lalo na, tatlo kayong magkakapatid. Diba? Kasi kung ikaw lang naman ang kaga- kaaway niya, paano naman yung dalawa? Yung isa may, may sakit pa, tapos yung isa bata. Na deadma din?
yung, hindi po, yung mother ko po kasi is may other family na rin po kasi. So, nung time na pag-uwi ko po nung way back two thousand sixteen, December, November po, um, as in talagang black na lahat nung naging contact po namin. Then from the nung last uh, December din po, yun po yung talagang unang naging time na sinolder ko na po lahat para sa kapatid ko.
Ah.
Yeah. Pag may iba na ba siyang family, hindi niyo na siya pwedeng maasahan? Or wala na siyang obligasyon sa kanyang mga anak?
Uh, ganito po yung nangyari doon, Meme Vice. Um, tagito, na-hospital po yung kapatid ko last, this, yun, yun, ito po yung pinaka-umpisa, December din po, pag-uwi ko ng Pinas. Then, uh, fifty-fifty na po siya. As in talaga parang, um, parang mawawala na po siya. Then, tumawag ako sa nanay ko. Inanuhan ko siya. Sabi ko, ma, baka pwede mong tulungan si, ano, si kuya. Sabi ko sa kanya. Yung isa sa pinakamasakit na salita na, nag, na pumutol talaga sa relasyon namin is, sinabi niya na, hayaan niyo nang mamatay. So, sa akin po, yes po, through phone.
Totoo ba? Sinabi ng nanay mo yun?
Sobrang sakit po sa akin, kaya sabi ko po sa kuya ko, ilalaban kita. Kasi nagito kami na lang pong dalawa eh. Hanggang sabi ko sa kanya nung nagising na siya, sabi ko, simula ngayon, ah, wala ka na tatawaging nanay, wala ka nang, wala na tayong ano, wala na tayong hihinga ng tulong na nanay. Hayaan mo siya, kung doon siya masaya, nandun na siya. Kung may pamilya na siya, hayaan mo siya. Hayaan mong buhayin niya yung mga bago niyang anak. Ako po, ano, lahat ginagawa ko po talaga para sa kapatid ko. And Kada ano, every year, Meme Vice, hanggang two thousand seventeen, hanggang actually last December twenty-two po, itong Christmas, nasa hospital po siya. Nakalabas lang po siya noong December twenty-eight. Talaga nagpasko po ako mag-isa, kasa, mag-isa po sa kwarto ko. Then sila nanay po talagang hinandaan ko na lang ng kahit kokonti po.
May ipon ka naman, nakakaipon ka naman.
Actually, wala po talaga, Meme Vice. Promise po, wala po talaga.
Dahil sa nauubos yung...
Kasi ang inaano ko po is kailangan lagi akong merong huhugutin pagka ma-hospital siya.
Mm.
Yun po yung nangyayari. Kasi po hindi po minsan tinatanggap si kuya sa public hospital.
Dahil...
Kasi hindi kulang po yung mga gamit nila doon. Kasi pag talagang nag, pag sinumpong po talaga si kuya ng sakit niya, talaga as in, yung buong katawan niya patay na po talaga.
Mm.
Mata na lang po yung gumagalaw sa sobrang tigas po ng katawan niya.
Mm. Mm.
Ganun po yung nangyayari. So,
So paano ngayon? Yung pinuntahan yung public hospital, hindi sapat ang pasilidad.
opo.
Saan kayo lumipat?
Sa private na po. Nag, lagi, lagi na po siya nagpa-private po.
Mm. Yung kasi ang masakit. Eh. Kasi, alam niyo yung universal healthcare?
Thank you po.
Yung universal healthcare kasi, nagbibigay yan ng malaking tulong, lalong-lalo na sa mga Pilipinong may hirap na hirap at hindi kakayaning tustusan ng kanilang pangangailangan medikal. So lahat ng Pilipino, kaya siyang universal, lahat ng Pilipino, may karapatan kang pumunta sa hospital kung kina, pag kailangan mo para sa iyong mga pangangailangan medikal. Hindi lamang sa kina, pag kailangan mo ng operahan. Sa simula pa lamang pag may nararamdaman ka nang, pwede kang pumunta sa hospital, libre yan. Lahat ng Pilipino may karapatang pumunta sa hospital, libre yan dahil yan yung mga yan yung mga inihulog natin sa PhilHealth na napakalaki, billion-billion na yan. Billion na billion-billion na kailangan, karapatan natin tayo ang gumamit yan sa, sa pamamagitan ng pagpunta sa mga pampublikong ospital. Ang problema, pag pumunta ka naman sa public hospital para i-avail mo yung karapatan mo na nasa salig dun sa universal healthcare, wala naman silang pasilidad. Wala silang gamit. Pati nga, pati nga kama sa hospital eh. Kulang na ng kama sa hospital. Kulang ng hospital. Kulang sa, kulang sa, sa pasilidad. Kaya kahit may karapatan ka sa isang libreng tulong na pang-medical, pagdating mo doon, eh wala namang pasilidad. Paano mo i-avail yun?
Yes. At pag kumuha ka ng private room, hindi mo maa-avail.
Yes.
Kasi ang sinasabi nila, kailangan daw, nasa ward. Eh, karapatan natin yun, di ba?
Yes. At saka public hospital kasi yun eh, di ba? Yung private hospital, hindi.
Yes.
So katulad niya, pupunta sila sa private hospital, eh wala silang pambayad.
Private. Wala silang choice eh.
Oo.
Di ba?
Tapos sa dami ng tao na nasa public hospital na nasa ward, pag nag-private room ka, parang questionable pa din.
Correct.
Kaya yung perang napakalisas pa, napakalaki sa PhilHealth, hin- masasayang yan kung di nyo ginagalaw, di ba?
Oo.
Gumawa kayo ng pasilidad, magdagdag kayo ng pasilidad, gumawa ka, bumili kayo ng maraming kama, aparato na kakailangan ng mga may sakit.
Gamit pang ospital, oo.
Kasi kahit pumunta sila doon at sabihin, libre kami dito ha, eh wala naman kami,
Eh, wala namang gamit.
Wala.
kahit libre ka, anong bibigay namin sa inyo? Wala naman kaming ganyan. Hindi naman handa yung mga pampublikong hospital.
Kulang.
Diba? Kaya nananawagan tayo na sana isipin natin ano kailangan nila, 'di ba?
Nakakalungkot.
Kung walang pasili- pasilidad, di gumawa tayo ng pasilidad.
Yes, kung kulang dagdagan. Hmm.
Kung walang aparato, di mag-provide ng aparato.
Yeah.
Yung, yung pinakabago, oo.
Kasi nga may pera sa PhilHealth eh. And we're talking about billions.
May budget.
Yes.
Yes.
Kaya lagi natin naririnig, di ba? Parang napakahirap magkasakit sa Pilipinas. Ang mahal magkasakit dito sa bansa natin dahil hindi nga nagagamit ng tama.
Mm-mm. Correct. Kaya di ba nung nalaman natin, billion pala yung pera sa, sa PhilHealth, ba't hindi sila bumili ng aparato?
Totoo.
Ba't hindi nila ginamit yung pera para gumawa ng maraming pasilidad? Para nung nagkasakit yung kapatid niya, may available na tulong.
Yes, na kailangan mag-private, oo.
Hindi sila pupunta sa private hospital at mauobliga silang magbayad ng malaki katulad ngayon. Mauubos sila eh.
At mababaon sa utang.
Di ba? So, yun ang pinagdadaanan ng marami. Pati nga yung pagpapangipin ngayon, no, kasama sa Universal Healthcare. Kasi may nakausap ako, pina-explain ko kasi talaga yung Universal Healthcare. Kinukwento ko sa kanila. May mga nakausap akong public official. Sabi ko, araw-araw may bungal sa studio na nakakabother kasi minsan may pumunta rito, isang grupo ng bungal. Sabi ko, gusto ko silang tulungan pero hindi ko naman kayang pangipinan lahat ng Pilipino, di ba?
Yes, oo naman.
Tapos sabi, sabi nila, actually, na ano na yung Universal Healthcare kasama na pati pangipin.
Kasi nga sa sobrang mahal.
Free oral, di ba? So pwede silang pumunta sa public hospitals para ipacheck din at
Sa sobrang mahal. Yes.
Yeah.
ipagawa ang kanilang mga ngipin. Pwede po yun. Baka lang rin kasi hindi, isa pa, dapat alam na mga Pilipino yung karapatan nila.
Hindi nila nila aware.
Yes.
Dahil hindi lahat masyadong nauunawaan yung universal healthcare. Kaya dapat sa barangay level pa lang, na-explain na sa barangay kung ano yung karapatan ng Pilipino.
Tama.
Oo. Totoo yan.
So yun ang isa sa mga iniinda mo ngayon, yung pagpapagamot ng iyong kapatid na may karamdaman.
Yes po.
Bukod doon, ano pa?
Siyempre po yung ano, tag ito, yung kung ano pa yung pwede kong isuporta para at least, kasi hindi naman po ah, everyday meron tayong lalabasan eh.
Mm-mm.
Hindi everyday meron mga bar na available. Ano yung pwede kong maging suporta pa para kahit wala akong labas, meron akong nagiging income. Yung ganun po. Yung,
Ano yung mga kaya mo pa bang gawin bukod sa pagsa stand-up comedian? Ano ba yung mga naiisip mo na, ah, ito yung pwede kong gawin para kung sakasakaling wala akong racket, meron akong regular na pangtustos?
actually po, ah, bali, pag wala po akong labas, Meme Vice, ako po ay pumapasok po sa spa.
Nung dati ko pong naging Hindi po.
Nagpapamasahe ka pag wala kang trabaho?
Ako po yung therapist.
Hindi, siya yung, nagmama siya yung nag-therapist.
Kasi kami, sila, kami nila M C dati,
Therapy.
Oo.
pag wala rin kami trabaho, nagpapaspa din naman kami. Kasi deserve naman natin yun.
Tama naman.
Da- therapist ka din.
Magre-relax tayo. Pero siya yung therapist.
Ah, magaling na therapist.
Oo.
Mm-mm, thera- therapist din siya. Kasi katulad niya, isa siyang Pilipinong masipag.
Mm-hmm.
Oo.
Hindi naman siya tamad na tumatambay at nag-aantay na lang ng ano eh, ng, ng tupad at
Oo.
Grasya, biyaya.
uh, uh, yaka uh, at akap, di ba?
Eh.
Oo.
Nagtatrabaho siya eh, pero hirap na hirap siya. Kasi mahirap talaga ang buhay. Kaya they need assistance.
Mm-mm. Totoo yan.
So, ayun ako, isang malaking yakap. Kamusta ang lolo't lola mo?
Ayun po si nanay.
Nasaan?
Si
Hi,
Ayan si Lola,
nanay.
Lola!
Ay, si Lola.
Lola Virginia.
Oh, kamukha niya yung lola dun sa ano,
Tita Malu.
Saan?
sa Coco.
Ay, oo.
Ay, oo. Si Lola.
Oo nga.
Espanyola.
Espanyola.
Lola, kamusta po kayo, Lola?
Hola, Lola.
Mabuti naman po.
Oh, kayo daw po ang bumuhay sa kanilang magkakapatid nung sila yung mga bata pa.
Totoo po yun.
Mm-mm. At syempre ngayon, may edad na kayo, kailangan kayo naman ng ano, ang aalalayan, kayo naman ang aalagaan.
Totoo po yun.
At ginagawa niya ang lahat ng makakaya niya para sa inyo.
Opo.
Yun lang po. Maraming salamat po.
Hindi. <laughs> Ano po, Lola, ang gusto niyo sabihin dito sa inyong apo kay Michiko?
Nagpapasalamat ako sa aking apo. Kahit paano, natulungan, natutulungan kami.
Ayan, mahal na mahal po kayo ng Michiko at lahat ay gagawin niya para sa inyo.
Kaya nung magkasakit po ang kapatid niya, siya lang inaasahan din namin.
Mm-mm. Mm-mm. Ayan, maraming salamat po sa inyong presensya ngayon. Malaking bagay ito kay Michiko na nandiyan po kayo.
Salamat.
God bless you, Lola.
Salamat po.